So hi guys, it's me again, Ryan Cortez from Ride with Ry. So ngayon may panibago tayong package. So ano nga ba itong laman ng package na to? So ayan, kung makikita niyo sa box, ayan o, C F Moto. Ayan o. Titignan niyo, napakalaki ng box, di ba? So tara, samahan niyo akong buksan para malaman natin kung ano ba laman na itong package na to. So ayun, tara, let's go guys! So ayun mga padi, bago ko nga pala buksan tong package para pakita sa inyo kung anong nilalaman, gusto ko muna magpasalamat kay Kuya Jose Miranda the third. Ayan, ilalabas ko yung Facebook page niya dyan, tsaka yung shop niya. Nasa, makikita nyo rin sa Facebook, Gaspaholic. Gaspaholic. Search nyo lang guys. Kaya kung naghahanap kayo ng genuine parts or aftermarket parts para sa four fifty S R natin, uh, P M nyo lang siya or yung page niya, Jose Miranda the third or Gaspaholic dyan. Makikita nyo dyan sa screen. Kasi ano eh, si Kuya Jose ano eh, uh, may contact siya dun sa supplier sa China. So kung may masira man or may gusto kayong i-upgrade sa motor nyo, siya yung nilalapitan ng mga kagrupo namin. Tsaka ako personally, ako luma sa kanya ako lumalapit pag may mga kailangan akong parts, lalo na nung na-aksidente ako kay Victoria. Yun, siya yung nalapitan ko. Sobrang bilis lang nung ano niya, shipping niya guys. Hindi kayo mag-aantay ng sobrang tagal. Maliban na lang kung medyo alanganin yung parts na kailangan nyo. Pero for sure, kinikater niya lahat ng mga stock parts or aftermarket parts para sa four fifty S R natin. Kaya huwag kayong mag huwag kayong mahihiyang lumapit sa kanya or mag-P M sa kanya. Maganda naman yung mga price niya. Below S R P, kung tutuusin yung mga binibenta niyang parts, lalo na sa mga four fifty S R. Kaya yun, P M niyo lang siya guys, huwag kayong mahihiya. Super bait ng tao na yun. Kaya yun, maraming salamat sa iyo Kuya Jose. Bubuksan na natin tong pinadala mong ano, uh, package galing kay C F Moto. And guys, kung makikita nyo, well packaged siya as in. Ayan o. Oh. Ayun, nakikita nyo na kung ano yung laman. So tara, buksan natin para mapakita ko sa inyo. Sheesh. Amoy China mga padi, amoy China. Grabe. Ayan o. Oh.
So ayun nga pala yung package mga padi, eh, no? Kitang-kita nyo naman, di ba? Maayos na maayos yung pagkakapackage nila. So tara, tingnan natin kung ano ba yung nilalaman na itong in-order ko sa kanya. Sheesh! Tara mga padi, buksan natin to para makita nyo. Tara! So sa loob pala ng box mga padi, makikita nyo ito. May parang manual yata siya, kaso ano eh, Chinese eh, kaya aralin muna natin. Ay, ito pala sa kabilang ano, likod. May English siya. So ayun, safe tayo. So ayun lang, ito, ayun lang nilalaman ng box, yung mismong item tsaka itong manual niya. So ito, hindi ko alam to kung para saan to. So tabi muna natin itong box mga padi para makita nyo kung ano talaga yung laman ng package. So ito na mga padi, open natin, sabay-sabay natin buksan. Dahan-dahan lang natin para maganda. So sa laman nito, may isa pang cover siya. So sobrang secured talaga guys. Pag order kayo, talagang safe na safe yung mga pinapadala nila. Hindi magagasgasan or what. Ayun o, kita nyo, diba? Dalawang cover na, tas may ganito pa sa mga kanto-kanto. Ayun o. Oh. So mga padi, ito pala yung in-order natin. Uh, yung seat cowl para sa four fifty S R or kung tinatawag nila yung O B R delete seat. So wala na makakasakay talaga dito sa likod nyo para iwas hinala yung mga jowa or misis nyo pag bumili kayo na ito. Kaya punta na kayo sa page ng Gaspaholic or P M niya si Jose Miranda, iwas away sa mag-asawa or sa mag-girlfriend. Ayan, no? Wala na talaga makakaupo dyan. Talagang ito na lang yung suporta dito sa may likodan, sa likodan natin, di ba? Ayan, no? Tingnan nyo na malapitan guys. Sheesh! Angas, man! Super lapad na tignan ng likod niya, no? So pag nakasalpak siya, imagine niyo na lang kung gaano ka kalapad na siya. Tignan yung rear, rear end ng four fifty S R natin. So tara, montage ko lang to para mapakita ko sa inyo ng mas malapitan or mas detalyado, di ba? So ayun mga buddy, let's go!
So ito, papakita ko ulit sa inyo. Ayan oh. Super lapad niya talaga mga padi. Eh, no? Tingnan nyo kung gaano siya kalapad oh. Kaya super pogi pag nakakabit na to sa four fifty S R. So for sure sa inyo, marami magtataka niyan bakit puti yung in-order ko. Or bakit ito yung in-order ko, di ba? Pang Nebula Black to na four fifty S R. Bali, mga padi, kung makikita nyo si Victoria, di ba? All black siya. Tapos R one M inspired yung concept ko na ginawa sa kanya. Bali, sinabi ko kay Kuya Jose, kahit ano yung dumating, kahit gray or itong white na to, okay lang dahil pipinturahan ko naman tong ano niya eh. Itong mga white na makikita nyo dito sa cowling natin na ano. Gagawin ko siyang ano, black din. Kaya okay lang kahit anong kulay yung dumating. Ayun o. Tatanggalin ko tong sticker na to. Ito, yung decals na to, tsaka ito, yan. Bali, papalitan ko to ng itim. Magiging itim na to, tas itim na to. Tas lalagay ko pa rin yung lining ng Yamaha R one M na inspired yan. Dyan o. Kaya yun, abangan nyo sa susunod na video natin guys, yung mismong i-walk around ko na kayo kung ano ba nangyari na kay Victoria or update sa bike kung ano nang itsura niya ngayon. So ayun mga padi. Kaya yun mga padi, abang-abang kayo sa mga palabas na video natin, sa mga installation neto, sa paggawa ko kung paano siya pipinturahan. Kaya ayun, sana ano, suportahan niyo lang yung channel natin at maraming maraming salamat sa inyo lahat. Kaya yun mga padi, samahan niyo akong abutin yung one thousand subscribers sa channel natin. Kaya kung nagustuhan niyo itong video na to, kindly like, tapos subscribe na rin kayo dyan. Pindutin niyo na rin yung notification bell para updated kayo pag may nilalabas akong panibagong video or short videos or mga reels. Kaya yun mga padi. Kaya yun, bago ko tapusin tong video na to, gusto ko lang ulit magpasalamat kay Sir Jose Miranda the third or Gaspoholic. P M lang kayo dyan or message nyo lang siya pag may mga kailangan kayong mga genuine parts or aftermarket parts para sa four fifty S R natin para mas maging solid yung bike nyo. Kaya yun mga padi, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli at kita-kits tayo sa daan mga padi. Huwag kayo mahiyang manghingi ng sticker. Libre lang naman yun. Pag sa susunod na manghingi kayo, doon na lang kayo sisingilin. So ayun.